Ay nako, wag ganon.
Ano, Bebela? Bebela, bakit pinakyat mo to dito? Kasi?
Pinakyat ko yan kasi nga, meron kami tinitingnan una na dating site na pass, bat or pes.
Okay.
Ah, bat, ah, pass or bet, at saka yung speed dating.
Ah.
Sabi ko, doon ka na lang kako umakyat kay two point zero kasi mas maraming viewers doon, mas okay doon, ganyan-ganyan.
Ah.
Tsaka mga angels na kami ni two point zero. Kanya ganun.
Oo.
Eh, okay, pina, nung nag-live ka, ang tagal mo mag-live eh. Nung nag-live ka na, shinare ko na sa kanya yung ano, yung live. Sabi ko, akyat ka dyan. Marami ka akong may match sa'yo si Kako si two point zero. Eh, kaso mo lang nung mukha yata nung nag-open, parang ikaw na yung may type, hindi mo na ihanap ng kamatch. Kainam.
Eh, may boyfriend eh.
<chuckles>
Hmm.
Anong gagawin ko dyan?
Ay, ita-try hindi, friend lang.
Kahit na, itra-try lang naman yan eh. Malay mo naman.
Anong tatry?
Kaya sabi ko, o, eh, eh, ba, eh, bakit?
May jowa.
Oh, eh. I know, I know her. Don't worry.
Pero makakasakit tayo.
Red flag.
<chuckles>
Pero two point zero, kung hindi ka na mag, hindi mo naman magpapaakyat, wag ka na, wag mo nang idagdag sa number eh.
<laughs> Bakit? Gusto ba niya? Ito.
Ay, ikaw mukhang ikaw may gusto, ah, ah.
<laughs> O bakit?
Parang gusto mo eh, hinaharot mo eh.
<laughs>
Hmm, nakakita ka na naman ng bumbilya tsaka ng kanan, hinaharot mo eh.
Hindi, tatanungin, tatanungin ko muna siya. Hindi, bakit ako ba magde-decide doon? Kung magsabi siya, bakit hindi?
Oy, bestie, umayos ka, huwag ka nang umagdag sa numero ah.
Eh, hindi kay, pag...
Bakit?
Idadagdag ka niyan sa ano, sa, idadagdag ka niyan sa mga koleksyon.
<laughs>
Ah, Bimet?
No.
Malay mo, ipadala kami sa Israel. Hindi, pag tinuhog kita, tuhugin ko rin siya.
Ay, hindi mo kaya. <laughs>
<laughs>
Oy, mag, iisang bahay tinitira namin yan.
Hindi, joke lang yan guys ah. Ano? Ano?
Bestie, hindi ka naman dadagdag siguro, no? Katayin kita sa Friday pag oras na kay dumagdag.
Hindi, tanungin mo muna kung type niya si two point zero. Masyado, ka, masyado naman tayong assuming, Bibela.
Type mo ba si two point, type mo ba si two point zero?
Walang problema, bakit?
Anong walang problema?
<laughs>
Ayusin mo yung sagot mo. Anong walang problema? Anong sagot? Oo, hindi.
Aba, bestie, mahirap maging choosy. Hindi tayo maganda para maging choosy, ano?
Abay, bestie tayo.
Ibig sabihin, possible na magustuhan mo si ano. Shai, possible na magustuhan mo si two point zero.
Ha? Lamalo?
Ah, anong di?
Bakit hindi?
Wag mong i-, wag mong i-Britain.
<laughs>
Wag ka mag-Hebrew.
Bakit hindi? Oh, di ba?
Hala ka guys. May sakit ng ulo na naman si Maldita. <laughs> Oo.
Ikaw, pinakit kita dito para ayos-ayusin mo.
Alam mo ba siya?
Tapos, eh, pala, mga akit ka pala.
Oo. Kung si ako si Maldita, yung pro, si, ang, si Maldita, problema niya si ano, si Shai, ikaw problema mo ngayon si ano.
Nagtsug.
Ay, hindi, si Maldita, problema niya si Ate Shai, ikaw problema mo si Shai.
<laughs>
Parehong shy na. Okay na.
Oo. Sabi kasi ni Baybella, guys, sila daw, mga angels ko na sila.
Shy, umayos ka, pride.
Ngayon, itong demons nila. <laughs>
Ay, ilan na ba ang angels mo?
Hindi mo.
Ilan na ba ang angels mo?
one hundred seventeen, pang one hundred eighteen.
Pang one hundred four na ako. Pang one hundred four na ako. Ikaw pang one hundred eighteen kung gugustuhin mong umakyat. Abay, wag na.
Oo.
Ay, gagawin,
Pero,
Dadagdag pa.
gagawin ko na pang number one na ako. Kung pwede kong burahin yung one hundred five na yun.
uh, baka gusto mong mamatay tayo lahat.
<laughs> Charot.
Kung gusto mong patayin ka ni Commander, number one lang si Commander.
<laughs> O sige, pag, o sige, pang number two ako.
Ala.
Ayan si Maldita. Uubra ka ba kay Maldita?
Hindi.
Oh, hindi ka pala uubra kay Maldita.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Pag ikaw siya ay sinabal ka ni Maldita, ewan ko sa'yo. Hindi.
Ay, hindi na lang. Mananahimik na lang ako.
Pero titikim ka.
Nang?
<laughs>
Ng missile ni two point zero.
<laughs>
Di ambot sa kanding na may bang.
Ay, baka yan ilulutis laang, ha?
Hindi, totoo.
Hmm.
Possible ba na magustuhan mo si two point zero?
Why not?
Anong why not? Napilitan ka?
If two point zero likes me, why not?
Isiing ko yung singit mo, makita mo. <laughs> Why not?
Uy, ikaw bestie, wawaway not ka pa.
Why not coconut?
Oo.
Nagsisisi ako, pinakilala pa kita kay two point zero.
Bakit?
Oo.
Yan, mukhang inaagawan mo pa kami ng ispat ni Maldita, ah.
Hindi, huwag kayong mag-away. Hati-hati lang. Kaya naman eh. Oo. Nagpapalakas naman ako dito, Sus Maria.
Bestie,
Hmm.
may missile ka na from Russia.
Wala. Karayom lang. Maliit pa nga.
<laughs>
<laughs> Oo. Hmm. Maliit lang to, pero pag isa-isa lang, okay lang yan.
A-up daw si Maldita, pagsasabihan niya lang daw si Shai.
Hmm. Ready ka na ba, Shai?
Umanda ka. Umanda ka,
Ready ka na ba kay
No,
Shai.
Maldita?
ayaw. Bababa ako, ayoko.
Ay, ayaw daw bababa.
<laughs>
Hindi, ingatan ko to guys kasi bago lang to eh. Patubuin ko muna yung sungay ng demons niyo.
<laughs>
<laughs> Parang hindi ako masiro everyday guys. Ah. Ay, ano, Shai, tanungin kita, ano ba yung lamang mo sa mga nauna?
Da- dahil siguro bago ako. <laughs> Yun lang.
Si Bella, ba't ako pagsasabihan mo? Ano ka ba?
Hindi, ano ba yung, ano ba yung lamang?
Dad,
Oh, kaya ano na lang kay Bebela, ano bang lamang mo kay Bebela? Pagawain ko to sila guys.
Mas maedad si Bella kaysa sa akin. Yun ang lamang ko.
Ano, ano, ano?
oh, mas id- oh, mas may edad ako sa iyo, pero mas masarap ako sa iyo.
Siguro mas masabaw ako kaysa kay Bella. <laughs>
Wala, wala, Bebela, tinitira ka ng kaibigan mo. <laughs>
Ano yung sabaw mo? Yung sabaw mo panis.
<laughs>
Yung sabaw ko fresh.
Talaga guys, mag-aaway na rin sila guys.
Mapit bestie.
<laughs> Hindi, wag kayo mag-away.
Umayos ka, umayos ka, umayos ka.
Cut. Mm. Talaga.
Umayos ka. Teka nga, may number ako ni Russian eh.
<laughs>
<laughs> Wait, may ano pala, may alas pala to si Baby.
Tatawagan ko tong si Russian.
Yo, may ano si mahirap kalaban si bestie kasi ano, eh, last ah next year kasi kakauwi ko
Mm. Kaya, kailan ka uwi ng Pilipinas, Shai?
Sabay kami, nagkasabay kami niyang umuwi eh.
nung March eh. Kasabay kami. Baka next year umuwi ako.
Ah, okay.
Kaya hindi ko siya pinakilala sa'yo noon eh.
O, diba? Isang punta.
Noong mga panahong nagbakasyon ako, hindi ko siya pinakilala sa'yo. Baka, ma- baka lumuwas ka ng Maynila eh.
Aba, okay kayo. Ah, tama-tama yan pag ano, pag uwi nyo, di ba?
Okay kayo.
Isang punta, tuhog, dalawa. <laughs>
<laughs> Threesome.
Okay kayo.
Threesome.
Hmm.
Paano kaya yun guys, no? Kapag legit na ganun guys, no? Natotoo talaga, no? Kawawa siguro tong tintin ko. <laughs> Dami. Oo.
Kailangan marami, marami kang lakas kasi kung dalawa ang babae eh.
Kain ka maraming balot, dahil sa amin kukulangin ka pa.
Talaga lang, ah. Talaga lang, ah.
Pinag Ay nako, two point zero, ngayon lang kita nakita, parang ngayon lang kita nakitang ganyang kapawis din ah.
Shai, kung ikaw lang naman mauna, Shai.
Pag pinapang, pag pawis na pawis ka ah.
<laughs>
Ala ka pang ginagawa, pawis na pawis ka na.
Galing ako sa labas.
Ano sa labas?
Kararat...
Kanina pa kami nanonood ng live, wala ka naman sa labas, nandiyan ka lang.
Uy. Hindi galing nga ako labas. Namatay na yung minivan ko. Galing ako sa labas.
Hmm.
Nagbuhat ako.
Hmm.
Oo. Nagpapalakas kasi ako. Pa, baka, baka may dumating, ganun.
Hmm. <laughs>
Dapat laging handa yan.
Ah.
Di ba?
Ikaw nakaki... Porkit ba naman nakatube lang yung friend ko, ay, ayaw mo nang tantanan.
Hmm, mas malalaki pa yung nakikita ko dyan, baby lang. Oo. Kung nakahimas na ako ng uh, tabo, baka pwede namang makahimas ako ng uh, malamunggo.
Hmm.
<laughs>
Hin- Oy!
Grabe ka naman sa munggo.
Hindi malamunggo, hindi malamunggo yan. Pag tumalikod dyan, nandoon ang kaserola niyan.
Yun lang.
Mm-mm.
Uh.
Sample, talikod nga, Shai.
Wag, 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 wag. Wag, wag.
<laughs> Wag, baka, <laughs> baka ma-restrict si two point zero.
Hindi naman. Sa ibang live nga pwede. Okay na yung salita lang. Huwag naman natin ipakita, di ba? Kasi mag-enjoy lang tayo. Huwag naman to the point na
Pero hindi yan, hin- pero hindi yan, hindi yan, hindi yan sasali sa listahan mo two point zero.
You're right.
Sa akin lang yan. Ano yan? Baw, hindi ako kayang kalabanin ni Shai.
bakit ikaw nag bakit ikaw nagdedesisyon? Eh si Shai naman yung makakapagsabi. Ano, Shai?
Is my ma- manager ko yan eh. Under
Hindi ako kayang
Ano, Shai?
niyan ako eh.
kalaban, hindi ako kayang kalabanin yan.
Mm, marami yung alam sa akin eh. Buong
Shai, pwede
Marami akong
buhay ko, al-
mo na
nalalaman sa kanya.
buong,
Pe- Shai, hindi mo siya kailangan kalabanin. Gawin mo, sikreto mo lang sa akin.
<laughs> Sige. <laughs> Pwede.
<laughs> Hindi, joke lang. Oo. Oy, thank you sa pag-akyat nyo, ha. Alam niyo ba guys, bakit naakyat ng mga to? Alam ko naman ang mga purpose ng mga to. Eh. Gusto lang nila sumaya. Alam naman natin na
Oo, dahil
Yeah.
mga...
dito ngayon dito sa Israel ay gera, alam nyo na.
Alam niyo ba guys, yung buhay abroad napakahirap.
So, bihira.
Yeah. So, sana naman sa maikling panahon, napasaya ko kayo, di ba?
Pero walang seryosohan ha, bestie two point zero.
Pero kung ano, kung sample lang, sample lang, no?
<clears throat>
Gusto talaga ni Shai, wala namang problema. Di ba? Kahit ilan kaya.
<chuckles>
Bakit? Ini-small mo ako, Bibela?
Hmm.
Hmm.
So, dadaan ka muna sa akin bago kay Shai.
Pero ngayon okey na naman na nag-ceasefire na kaya back to normal.
Hmm.
Un unti-unti bumabalik.
Alam mo bakit sila nag-ceasefire? Shai?
Hmm.
Alam mo na bakit natigil ang putukan dyan?
Oo. Talaga.
Hmm. Kasi tayo naman yung magpapaputok.
<laughs>
Hmm.
At saka hindi ha, biro mo ha, almost two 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 weeks sa ano, almost two weeks talaga dito nagka al two weeks bestie 'no?
Subukan. Subukan.
Hindi, o one week mahigit din or Hindi talaga kami nakalabas ng bahay ha.
<laughs> Tiki-tiki.
Ay, ganun ba?
Talagang talagang marami ang
Ano lang yan na isang bagay lang dapat gawin, ikaw yung kakasa, ako yung bubuga.
<laughs> Kailangan ma masira mo yung shelter ha.
Ah, ganun ba? Ay, ganun pa man, thank you ah.
Oo.
Thank you sa pag-up nyo. Sana napangiti ko kayo. Maraming salamat. Okay? Thank you so much. Bye, Shai.
Thank you.
Salamat.
Hindi kita hanapan kasi may jowa ka na.
Salamat.
<chuckles> Ah,
So, ikaw na
Mama, may pakis,
tawagan kita kapag
lang.
baby la, oh. May pakis, oh.
na-broken ako. <laughs>
Oo, oo, oo.
<laughs>
Wala na. Mag-uusap na yung dalawa na to pagbaba.
Ano na kayo may pa-kiss ako, may pa may ano ako, may pa-missile kiss.
Ah, sige. Thank you.
Ako nga hindi ko pa na